Tara guys, kain tayo. Ayan yung nilive ko kanina. Ayan na siya. Umuusok-usok. Sarap, oh. <laughs> Iba't ibang klaseng gulay. Sinahugan ko lang siya ng piniritong isda o bangus. Ayun, oh. Ayan. At syempre, sausawan. Sausawan ulit. At syempre, ito yung natira ko kanina na sinahog ko dito. Para may pangsawsaw dito. At syempre, hindi magpapahuli ang paborito natin na okra lagi. Diba? Isawsaw lang yan dito. Yan. So, siyempre, lagi ko namimiss ang nasa probinsya. Kailangan may dukot. Dukot tawag dun, tutong dito eh. Dukot, ha? Oh. Dukot. May bago akong saing. Kaya lang ito mas gusto ko. Kanina pananghalian. No? Eh ngayon, hapunan. So mas masarap to. Oh, sino relate diyan? Dukot oh. Ah. <laughs> Nung araw, ang sarap nito yung dukot sa toyo at saka sa mantika. Ah, oh, sarap niyan. <laughs> Ah, sino nakarelate? Ah, mantika at saka toyo sa probinsya nung araw. Pero kahit hanggang ngayon, masarap naman. Yung sa probinsya talaga. Yung gulay, oh. Usok-usok. Siyempre. Sasabihin naman ni ano nito. Oh. Kailangan gulay-gulay din. Iba't ibang klaseng gulay ito eh. Halo-halo. Yung nasa plastic na, binili ko na para hindi na ako gagayat. No? Kaya, Kanina, iyaya ako ng mga kasamahan ko. Yung kaibigan ko, si Ula, siyempre. Tsaka yung mga kasamahan kong iba. Ayan. Kakain. Kaya lang sabi ko, sige, next time na lang. Kaya marami akong pupuntahan. May mga babayaran ba kasi kaya yun. Kain, guys! Sarap ng gulay, oh. Sariwa pa kasi ito habang ginagayat kanina. Sariwa pang gulay.
Sarap. Tumanghang. Toyo kalamansi. Na may sili. <laughs> Hanghang. Sabaw-sabawan natin. Ito. Para mo anghang. Yan. Malasa siya kasi ang sinahog ko yung bangus na pinirito, yung minarinate ko na. Kaya malasa na siya kagad. Yun guys, thank you. Maraming maraming salamat sa lahat doon ng video ko, sa lahat ng mga supporters, followers, sa mga support. Maraming maraming salamat. God bless po!